Budget meal na nabiling motor, may pag-asa pa kaya tong pumogi ulit? Day 5 na nga to ng pagre-restore ng nabili kong Yamaha Fino. Kaya ngayong araw pinupulido ko na nga pala yung linis ko rito dahil malapit ko nang ikabit yung brand new na kaha na nabili ko. Mas masarap kasi sa pakiramdam na hindi lang sa labas yung malinis, pati yung panloob. Kaya kahit halos maluha-luha ako sa dami ng alikabok na pumasok sa mata ko, laban lang para malinis to. At sakto nga habang naglilinis ako, biglang nawalan ng tubig, no choice. Kaya ang ginawa ko, kumuha na lang ako ng balde tsaka tubig, pinunasan ko na lang. Napakasarap nga pala sa pakiramdam habang pinupunasan ko to, yung kada hagod ko nawawala yung mga dumi. At sa wakas, after 5 years, dumating na rin in-order kong harness. Medyo naglolo ko na kasi yung buong wirings nito, yung tipong nagda-drive ka tapos biglang magto-total blackout. Dito nga pala medyo sumakit ng very very light yung brain cells ko kasi yung wirings niya halo-halo talaga. Tsaka puro jumper na yung linya. Bale hindi ko muna pala tinanggal yung wirings niya, sinundan ko lang para maikabit ko yung bagong bili kong harness. Palyado na nga pala noon yung mga signal lights nito, pero nang napalitan na ng harness, lahat gumagana na ulit. At ito nga pala isa sa pyesa na lagi kong inaabangan, yung shock para sa likuran. Bale, non-pro gaming nga pala ikakabit ko dito sa Fino kasi wala naman tayong ganong kalaking budget. Sobrang lala na nga pala ng tagas ng shock na to nang nabili ko tong Fino. Kaya ngayong may pamalit na tayo, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa, ikakabit na natin para makita natin yung tindig ng shock. Nitron nga pala tong brand ng shock na ipapalit natin dito. Halos bumagay talaga siya sa kulay ng blue kaya ito yung napili ko. Buti na nga lang at may kasamang pre-bushing to. Kung nagkataon hindi ko makakabit, hindi kasi kasya dun sa lumang bushing. Hindi ko pa nga naikakabit yung shock pero nakikita ko nababagay talaga sa kaha niya yung kulay nito. Medyo mas mababa nga lang pala ng konti itong shock na to doon sa pinagpalitan ko na Showa. Pero pasok pa rin naman sa standard size kaya siguradong walang magiging problema. Switch naman ng Fino yung isusunod kong papalitan kasi bukod sa sira na yung switch, pangit na rin pati yung pintura. Bali pati yung side mirror, papalitan ko rin ng bago. Nasama ko na to dun sa isa kong vlog kaya hindi ko na sinama dito sa video. May dalawang screw lang ako na tinanggal para mapalitan ko to. Bali brand new switch din pala yung pinalit ko rito. Original din, made from Thailand. Marami namang replacement na pwedeng ipalit dito, kaya lang doon na tayo sa legit para siguradong tumagal at mas matibay. Bukod nga pala sa mga switch, isinama ko na rin pati yung hand grip kasi matutong na yung kulay ng luma. Dahil may edad na nga tong Fino na to, hindi ko na mahugot, no choice, kaya kinater ko na lang, mas mabilis pa. Dito sa part na to, medyo nawala yung common sense ko, pinipilit ko ipasok kahit wala pang nakalagay na langis. Kaya kahit anong pilit ipasok gawin ko, ayaw talaga. Buti na lang naisip ko lagyan ng gear oil. Nilagyan ko ng pampadula sa loob ng hand grip, tapos nilagyan ko rin yung handlebar. Kaya kahit walang puwersa, pasok agad.
Kailangan talaga pampadulas para pumasok. Pag hindi madulas, huwag niyong puwersahin, masasaktan lang kayo. Charot!
At ngayong araw nga, maya't maya ay may dumadating na order ko. Lahat to parts dito para sa Fino. Wala nga palang nakakabit na gearbox at saka speedo cable, kaya hindi ko makita kung ilan na yung takbo ko sa speedometer. Mahirap kasi mag-drive nang hindi mo alam kung ilan yung tinatakbo mo, lalo sa mga lugar na may maximum speed limit. Bali, nilagyan ko muna pala ng heavy duty na grasa yung gearbox. Wala kasi nakalagay na grasa. Dahil nga gawa sa plastic yung gearings ng gearbox, hindi pwedeng walang grasa dahil mabilis mabubungi. Yung kulay blue na rim set ko nga pala ipapalit ko dito sa Fino para bumagay sa kulay ng kaha, parehas kulay blue. Syempre, Shipatar pa rin yung nakasalpak dito sa rim set natin para siguradong safe sa araw-araw na biyahe.
Bale yung shock nito medyo marumi pa. Kaya lang no choice tayo kasi inaantay pa natin yung delivery kasi nag-order din tayo ng bagong shock. So sa ngayon, isasalpak muna natin tong rim para makita ko lang kung ano yung magiging itsura niya. Sobrang excited na kasi tayo eh. Let's go!
45/90 nga pala yung sukat ng gulong na isinalpak ko dito sa rim set. Tamang-tama lang tong sukat na to dahil wala pa naman akong planong ibiyahe to ng malayo, dito-dito lang. Bale, wala nga pala ako ditong sinalpak na madiin na pyesa. Hindi naman kasi natin ito ipang show, ipang de-daily ko lang. Marami nga pala nagsasabi sa akin, dapat nagbranyo ka na lang. Pero ang di nila alam, mas masarap sa pakiramdam yung ginagawa ko. Dahil bukod sa may natututunan ako, sumasaya pa ako dito. Yung gulong naman sa likuran ang sinunod kong baklasin, kaya lang hindi ko mahatak dahil tumatama sa tambutso, kaya niluwagan ko muna yung nut. Bale, ito nga pala yung RB8 ginagamit ko kapag ka may biyahe, pero dahil dito-dito lang tayo, kaya i-rim set ko muna to. Bale, school, bahay, tsaka palengke yung palaging magiging ruta nito pag nabuo. Ito nga pala yung isa sa mga umubos ng oras ko ngayong araw na to.
So ito, meron tayo isang problema rito kaya hindi ko makakabit tong crankcase. Kaya wala pa siyang cover kasi yung tornilyo niya rito sa garnish niya or dito sa cover niya na Yamaha na bilog na gawa ng sobrang kalawang kasi binila natin to ng garnish, sayang naman kung di natin mailalagay. So ayun nga, dahil medyo magagabi na uli, medyo hinapon tayo dito gawa ng napakarami natin ginawa ngayong araw na medyo matrabaho. So yung pinaka-update natin ngayon, ayan, kagaya ng nakita nyo kanina, pinalitan natin siya ng rim set na kulay blue. Tapos nitron shock, ayan, meron na rin. Tapos nagpalit din tayo ng hand grip, tsaka itong mga switches natin. So nagana na lahat ng switch natin ngayon, mga ilaw niya. And speedometer, ayun, nagana na rin siya. So abangan nyo yung susunod na episode natin dito sa Finokyo Project Bike natin bukas. Alright?